Kapag sinabing Siargao, madalas beach, surfing, gimmick at food trip ang ating naiisip. Pero alam nyo ba na sa lugar pala na ito ang mga hayop minamahal at pinahahalagahan, lalo na ang mga aso, kahit mga asong gala. Sa katunayan, parte sila ng negosyo at turismo sa probinsya. Kaya rabies-free para sa mga fur babies ang adbokasiya ng maraming kababayan natin doon. Siyempre, count me in! Sali na naman po ako dyan. Sama-sama nating sagipin at mahalin ang mga aspin sa isla dahil ito daw ang Araw ng mga Aw-Aw sa Siargao.
Aso at tao, masayang namumuhay sa isang paraiso. Saan ito? Ito ang napakagandang pulo na kung tawagin ay Siargao. Surfing capital ng bansa, nakilala ang Siargao dahil sa ganda ng hampas ng mga alon dito. Ito ang paraiso ng Pilipinas na pinupuntahan ng mga turista, mapalokal man o banyaga. Siyempre, kung pasyalan rin lang naman ang pag-uusapan, hindi magpapahuli ang Rated Korina dyan.
Welcome to Siargao!
Batay sa datos ng L G U ng Siargao, nasa mahigit kalahating milyon ang naitatalang dumagsang turista sa Siargao noong nakaraang taon para ma-experience ang pagsusurfing at ang probinsya feels ng mga kalye dito. Ang pinakasentro ng turismo, ang munisipalidad ng General Luna. Sa tinatawag nilang Tourism Road, makikita agad samot-saring mga establishmento mula sa mga hotel, restauran at gimikan. Name it, they have it. Isa sa paboritong tinutuluyan ng mga turista sa Siargao, ang hostel at beach resort na ito. Sa pangalan pa lang, tiyak, happy ka na, hindi ba?
Good morning, sir. Welcome to Happiness.
Welcome to Happiness Hostel and Resort dito sa Siargao. Kompletos recados. Lahat ng pwedeng hanapin, meron daw sila. Mula sa souvenir shop, Wellness center, restaurant, bar, indoor and outdoor swimming pool, syempre ang maayos at komportableng tutulugan. Siguradong mafe-feel ang happiness. Ang tao sa likod ng nakaka-happy na lugar na ito, ang Israeli national na si Zar. Bilang isang turista, alam daw ni Zar ang kiliti at hinahanap ng mga travelers.
When I travel, I like to travel in uh, this kind of form. Happiness is basically a platform for different individuals from different cultures to come together and do things together which are beautiful and will stay with them and for us.
So ito si Chino, sir, ano siya, ah, like pumupunta lang siya dito ng kusa and tumitira.
Alam nyo ba na hindi lang ito tourist-friendly, kundi dog-friendly din? Karamihan sa mga aso dito, hindi sa mga kalsada makikita. Nakikihalubilo ang mga aso sa mga guest. Bukod kasi sa mga tao, bahagi na ng negosyo at turismo ang mga aso na nagpapagala-gala sa buong isla.
Isa ang Happiness Hostel and Resort dito sa Siargao kung saan kami nananatili. Sa napakaraming establishmento na kumakalinga at nagmamalasakit sa mga asong gala. Talagang galing lang po sila sa mga kalye-kalye dito. Ang babait, ang tataba kasi kinakalinga. Kaya hindi lang ang mga turista ang happy, pati ang mga fur baby sa buong isla.
Hindi lang negosyante si Zar, certified dog lover din siya. Sa katunayan, nasa sampung aso na ang inadopt ni Zar at malayang nakakalibot sa kanyang hostel at beach resort. Nang magdesisyong manirahan dito mula sa Israel si Zar, inilipad niya sa isla ang kanyang aso na si Charmer.
Charmer is uh, my first dog, actually. So I flew him over from Israel to Palawan, to El Nido. And then when I moved finally to Siargao, I brought him to live with me in Siargao. But we were like soulmates, so it's kind of like having a son. Uh, he was going with me on the motorbike everywhere. He was living basically between the beach and the restaurants.
Pero sa kalaunan, nagkasakit si Charmer.
Actually, when I was putting him to sleep, which was a very sad experience, uh, I called over like whoever that was around and that I know that uh, loved Charmer.
Para manatiling buhay ang alaala ni Charmer, naisip niyang ipatato at ipangalan pa sa isang cocktail ang namayapa niyang alagang aso.
Uh, it was made by uh, Aljun, which is the bar manager in the beach bar. And he basically uh, attended the competition where he won the first place. And he named the drink after Charmer and uh, made a very nice intro about the connection between dog and uh, humans.
Bukod sa happiness, one hundred percent pet-friendly din ang coffee shop na ito dahil ang makakasama nyo magkape, hindi lang isa, kundi walong aso na corgis.
Meet Bashy, Sleepy, Grumpy, Docky, Happy, Sneezy, and Dopey. At si Kobe, ang kanilang nanay. Sila ang mga superstar dogs dito sa Siargao. At isa sila sa mga dinadayo talaga dito, hindi lang ng mga coffee lovers dahil pwede mo lang naman silang makahalubilo habang ikaw ay nagkakape.
Ito ang kauna-unahang Corgi Cafe, hindi lang dito sa Siargao, kundi sa buong Pilipinas. Ang nakaisip ng napaka-cute na konsepto ay ang magpartner at fur parents na sina Coles at Carl.
Hey, Rated Korina! So welcome to Isla Corgis here in Siargao. Before anything else, I will be providing you yung mga basic guidelines and rules before you enter our humble um, cafe. <laughs> So let's go. So before you before you enter, guys, you really have to sanitize your feet muna. Um, you have to remove your slippers. Don't worry, meron naman tayong ipo-provide na slippers here. You can leave your shoes over here. Ayan, we don't allow outside shoes para at least um, we will be hygienic, as hygienic as possible bef- before we enter the cafe. Then also, we require everyone to wash their hands. We have this area wherein you could see our do's and don'ts para alam nyo na bago pa kayo pumasok sa loob. We're pretty strict with our rules. We want you guys to enjoy at the same time, not compromise the well-being of our dogs. So this area, ito yung waiting area. Um, most of the guests stay here while waiting for their turn inside because when you go inside, forty minutes lang po ang allowed for each guest and eight to ten guests lang po ang allowed inside. Para din at least hindi ma-stress yung dogs na napakadaming tao around.
Parehong first-timer sa Siargao ang mga Gen Z na sina May Ann at Marcel. At kasama sa kanilang bucket list ang magkape at makipaglaro sa mga corgis.
Siya po yung iniisip namin na parang unique and gusto po talaga kasi namin ng dogs. And ang cute po kasi nila. Sobrang relaxing po. Parang siyang happy place kasi masarap naman po yung drinks. Tapos, ang dami nilang tricks na kayang gawin. And as long as sundan naman po yung rules na sinabi nila, friendly po sila sa mga tao.
We're dog lovers. We have like, ilan yung dogs?
Six.
We have like six dogs sa house.
Six dogs.
So this is like feeling at home. <laughs> So cute.
Higit sa kikitain, prioridad nila Cors at Carl ang kapakanan ng kanilang mga alagang corgis, kaya naman walong oras lamang bukas ang kanilang coffee shop.
We only have four hours in the morning and four hours in the evening. Then they have a long break in between para at least they have a time to nap and they have the time to rest.
Paalala din ni Coles, kahit pa pwedeng hawakan ng mga corgis, hindi raw pwedeng buhatin ng mga customer ang mga ito. Hindi rin nila pinahihintulutang papasukin ng mga batang nasa edad eleven pababa para na rin sa seguridad ng mga bata at kapakanan ng mga aso.
No um, wet clothes inside, no outside food, no eating inside because ang mga dogs magbebeg.
And speaking of coffee shops, bukod sa Isla Corgi, hindi rin magpapahuli ang nag-iisang cafe sa Siargao na bukas twenty-four seven.
Welcome to Starbucks!
Hindi lang ito dinadayo ng mga coffee lovers, kundi pati na rin ng mga mahilig magbasa ng libro. Dahil bukod sa kanilang signature coffee na Spanish latte na perfect combination sa kanilang homemade cookies, meron din silang ino-offer na sikwate na gawa sa tsokolate at bagay para sa mga hindi mahilig magkape. Bestseller din nila dito ang kanilang mga pasta, burgers, turon at vegan cakes na pwedeng-pwede lalo na sa mga nagdidyeta.
Not the typical coffee shop, but twenty-four seven and with a concept na may mga books and other, uh, decoration and other theme na kakaiba aside from the other establishments or coffee shop here in Siargao. All in one si Starbucks, not only yung mga typical meal but also yung mga recovery food with rice and mga healthy breakfast as well.
Ang mga turistang sina Fintan at Fabian mula Germany, sold na sold sa kanilang mga in-order na pagkain at inumin.
It was the best burger I've ever eaten. It was so good. Definitely the best burger in Siargao.
Oh, it's really lovely. I have two dogs at home, so it's nice just like having dogs around, interacting with them. Yeah, it's like more comfortable. Yeah, it's nice.
This is Oreo. So ito yung alaga namin here sa Starbucks. Very friendly siya sa mga guests. And then, ang owner talaga nito is, uh, nagre-rent dito sa katabi ni Starbucks. And then, nung napansin na laging nandito si Oreo, hinayaan na nila na nandito si Oreo.
Bukod kay Oreo, makikita din sa coffee shop ang dalawang cute na corgis na sina Core at Gee. Patunay na one hundred percent pet-friendly ang kanilang cafe.
Here in the island, very, uh, typical talaga na makakakita ka ng establishment and mga kainan na may mga dogs, mga stray cats. So, yun yung pinapractice here namin sa Siargao para nakikita din ng mga guests kasi kawawa din yung mga animals na walang nag-aalaga sa kanila.
Nagkakaisa sina Czar, Coles at Carl, maging si Naomi sa kahalagahan at pangangalaga ng kapakanan ng mga hayop sa isla.
The measurement of our humanity is by the way we treat animals.
Kaya naman sa isang dinner for a cause na inorganisa ng grupong SPAR o Strategic Power for Animal Respondents. Nito lamang August sixteen, kabilang sila sa mga dumalo kasamang iba pang Siargao na pet lovers at kasama pong inyong lingkod bilang ambassadress ng project.
Now, I want to thank each and every one of you for coming here for this very, very good cause. Of course, it is Run for Kapon by SPAR Philippines, and we all know just how important it is to cut.
Nandyan din sina Mark Nelson para sumuporta. Ang perang nakolekta dito gagamitin para sa planong pagpapabuti ng kalagayan ng mga aso at pusa sa Siargao, tulad ng pagkakapon at pagbibigay ng anti-rabies shots.
Uh, we basically sponsor it in some ways and uh, definitely support it. Actually, any event uh, of every uh, kind of foundation that is helping animals around the island and in general.
Takbo for Kapon! Solusyon para mailigtas at maalagaan ng mga kawawa at walang kalaban-laban na mga aso doon. Ang masayang ganap na yan sa araw ng mga aw-aw sa Siargao. Abangan sa pagbabalik ng Rated Korina.
Minsan, nalalock yung door. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
August seventeen, ganap na alas kwatro ng madaling araw, nagtipon-tipon ng mahigit isang daang participant para sa ginanap na Run for Kapon.
Ito'y bahagi ng proyekto ng grupong SPAR, isang marathon competition na may dalawang kategorya, isang five kilometer at isang ten kilometer run. Ang perang nalikom ang magtutustos para sa malawakang pagliligtas ng mga aso at pusa sa isla.
This is the second run for Kapon. The first run was last year and we are um, hoping to do this annually po. We are here to raise funds para sa kapon ng mga animals dito sa Siargao to make Siargao a rabies-free and animal-friendly community. For me, those that are running with their dogs just uh, are here just to have fun, not really for, uh, uh, aiming for the cash prize, because may cash prize tayo, but just to have fun and, you know, just uh, support the cause and uh, just for the community to be here together.
Nakasaad sa Section seven ng Republic Act eighty-four eighty-five o mas kilala bilang Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight, tungkulin ng bawat isa sa atin na protektahan at pangalagaan ang natural na tirahan ng mga hayop. Mariin ding ipinagbabawal at itinuturing na krimen ang pananakit, pang-aabuso, pagkatay, pagkain sa mga hayop gaya ng mga aso at pusa. At ang sino mang lalabag dito dapat i-report sa kinaukulan at pwedeng makulong at magbayad ng kaukulang multa. Maraming mga nag-aalaga ng mga aso't pusa, dala pa ang kanilang mga dogs. Present din ang mga turista. Mula sa starting point, binagtas ng mga kalahok ang kahabaan ng Tourism Road hanggang sa makalagpas sa sikat na Catangnan Bridge at saka muling bumalik sa finish line.
I'm encouraging all the business owners in Siargao, lahat, local, private sector na we should help. Tulungan tayo para dito.
I also really support a Run for Kapon because my island dog was spayed.
Mahigit isang daan na participants ang lumahok at nakitakbo para sa Run for Kapon dito sa Siargao. Ang iba pa nga tumakbo kasama ang kanilang alagang aso. At ang mananalo ay mananalo ng tumataginting na ten thousand pesos.
Matapos ang nakakahingal na pagtakbo, itinanghal na first placer.
This is for for uh, animals, and after that, I, I am um, willing you know, to help and support uh, the Kapon.
Focus lang ako sa sa goal ko nga maka-finish ng ko ng madali-madali.
Samantalang sina William at Afjil naman ang nanguna sa ten kilometer race category.
Una po, ah, kabado kasi first time po namin maglaro dito sa Siargao.
Kaya po ako sumali dito kasi Ito po yung source of allowance ko para sa pag-aaral.
Isa lang ang Run for Kapon sa mga project na nagsusulong sa kapakanan ng mga aso't pusa sa isla ng Siargao. Bukod kasi sa lumulobong populasyon ng mga ito, mataas din ang bilang ng mga nasasagasaang hayop dito.
Usually in a day, madami talagang mga, um, what we call that, mga hit by car, gano'n. So, may mga client man na tayo na talagang pinakon nila na at least mabigyan ng magandang ordinance ang mga ganyan na mga instances kasi syempre may buhay din yung mga hayop natin.
Para din sa kapakanan ng mga aso at pusa, napakahalaga ng kapon sa kanilang kalusugan at kaligtasan.
Nakita ko gaano din ka-responsible ang mga owner kasi talagang pinapa-spay and neuter nila, which is um, maganda para at least ang una naman dyan is maiwasan ang overpopulation, ang mga stray, and also the trans, uh, pag-transfer ng mga iba't ibang klase ng sakit. Lalo na nasa isla tayo, malayo tayo sa mga syudad na advance ang mga gamit.
Ayon pa sa L G U, maraming plano at project ang pamunuan ng probinsya para sa pagpapabuti pa ng kalagayan ng mga aso at pusa na gala.
I am for the welfare of these uh, animals, no? I believe in the spaying, neutering of these animals to decrease the population of stray dogs, no? So that I think we need an amendments to our uh, current ordinance uh, on this um, stray uh, dogs.
Sa kasabihan, no man is an island. At dito sa isla ng Siargao, hindi lang basta mga residente at turista ang nagtutulungan para sa isa't isa. May malasakit din sila sa mga aso at pusa na walang boses at kakayahan na maprotektahan at maipagtanggol ang mga sarili. Tunay nga na hindi lang paraiso ang Siargao sa taglay nitong ganda, isa rin itong sangtuwaryo para sa mga minamahal nating hayop. Deserve nila ang alagaan at mahalin tulad ng ginagawa nila sa atin.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside,
You have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating pampakit.